So yun guys, <laughs> kakauwi ko lang dahil galing ako sa kabilang sityo. Kumuha ng kangkong para pakain sa alaga naming pato. At ito yung naabutan ko. Ayan, namatay yung manok dahil sa sakit, sa sipon. At itong dalawa ay sinisipon pa to. Sobrang payat na nila. Kakagaling lang talaga nila to sa sakit. Tapos gumaling. Kinamot ko, gumaling. Tapos ngayon na naman, bumalik na naman yung sipon. Kaya payat na payat sila. Tapos yung isa ay hindi talaga nakasurvive, no? Grabe. Grabe na yung gastos ko sa gamot. Tapos ito lang mangyayari. Wala pa naman ang pangbili na ng gamot. Ubos na ubos na talaga. Hindi talaga nakasurvive. Sana itong dalawa gumaling. Wala pa naman akong gamot na. Wala na pambiling gamot. Ito talaga yung mahirap eh. Kaya hindi muna kami nag-alaga dito ng RTL na manok. Yung gagawing layer kasi pabago-bago kasi yung panahon dito. Sobra yung init. Yung init dito sa amin umabot na ng 41. Tapos biglang didilim, uulan ng konti. Tapos init na naman ulit. Ito nangyayari sa mga manok. Ayan. Napakasayang talaga. Ito talaga yung pinaka ayaw namin na yung mga nag-aalaga ng mga manok. Kasi di biro yung gastos sa feeds, sa gamot, tapos ito lang yung mangyayari. So dito kasi sa amin, di rin kami kasi nakapag-inject ng injection para sa manok dahil sa maraming mga manok dito sa paligid. At di natin alam na baka yung virus ng gamot ng pag-inject natin ay kumalat kahit mag-disinfect man tayo ng mabuti. Pero hindi naman natin malalaman, di ba? At magkasakit mga ano pa yung mga manok ng iba na hindi na injectan at tayo pa yung masisi. So yan, sana gumaling na sa sipon to. So kinulong ko sila dito, tapos tinakpan ko dyan ng tela. Kasi nandyan sa kabila yung ano ko eh, nilipat ko yung mga Rhode Island. So ayan.
Ay, kawawang manok. At kawawang nag-aalaga. Puro na lang gastos. So ayan, ililibing ko muna to guys.